Alam mo ba na ang pinakamahalagang safety consideration sa child car seat ay kung gaano kakomportable itong nakakabit? Narito ang limang tips para sa ligtas na paggamit ng child car seats sa Australia. Sa Australia, bawat estado at teritoryo ay may sariling mga patakaran para sa paggamit ng child car seats. Bagaman dapat mong suriin ang mga patakaran na iyon, ang pinakamahalagang bahagi para sa kaligtasan ng iyong anak ay ang tamang sukat at depende ito hindi lamang sa edad at taas, kung hindi, pati na rin sa kanilang pisikal na katawan at proporsyon. Ang mga sanggol ay nagsisimula sa rear-facing car seats. Nababawasan nito ang malubhang pinsala sakaling maaksidente. Panatilihin ang iyong anak sa car seat na iyon hanggang sa sila ay lumaki para dito. Kahit nasa edad na labing dalawa o labing limang buwan, maaari kang makahanap pa rin ng isang rear-facing car seat na angkop sa iyong anak at ang rear-facing ay ang laging pinakaligtas na opsyon. Hindi magtatagal, ang mga bata kapag lumaki ay gagamit ng front-facing harness seat o nakaharap. Kasunod nitong gamitin ang booster seat. Laging basahin ang mga tagubili ng manufacturer upang makabit ito ng husto at gamitin ang mga propesyonal na serbisyo sa pagkabit kung kinakailangan. Dapat na sumunod ang lahat ng child car seats sa mga pamantayan ng bansa. Hanapin ang isang tatak na tulad nito. Madalas ang mga upuan na binili sa ibang bansa ay hindi sumusunod sa Australian standards. Kaya't pinakamabuti na bumili sa bagong upuan kapag ikaw ay narito sa bansa. Kapag ang iyong anak ay bumabiyahe sakay ng ibang sasakyan, pareho pa din ang patakaran. Hindi natin maiiwasan ang mga aksidente sa sasakyan, ngunit ang mga tips na ito ay magbibigay sa iyong mga anak ng pinakamataas na tsansa na makaligtas. Buckle up at i-enjoy ang biyahe. Para sa iba pang lingguhang mga kwento sa iyong wika, bisitahin ang S B S dot com dot A U slash Australia Explained.